Tatapatan ng dalawang malalaking barko ng Pilipinas ang monster ship ng China malapit sa Zambales. Hindi rin daw papayag ang ating militar na muling magtayo ng artificial island ang China. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Sa aerial inspection ng eroplano ng Philippine Coast Guard, tanaw na tanaw ang monster ship ng China habang umaaligid pa rin sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa P C G, huling namataan ang monster ship sa layong seventy-seven nautical miles mula sa kanluran ng Capones Island sa Zambales.
The presence of the monster ship in our waters is illegal and inconsistent with the exercise of freedom of navigation and innocent passage. We do not want to normalize this kind of behavior. It is an escalation and provocative.
Dalawang pinakamalaking barko na ng Philippine Coast Guard ang dineploy para buntutan at paalisin ang monster ship. Sanib puwersa ngayon sa pagbabantay ang B R P Gabriela Silang at B R P Teresa Magbanua na kakabalik lang galing Bataan matapos magkaproblema sa makina.
Our uh, main role right now is to make sure that the China Coast Guard vessel don't come close off the coast of Zambales. With regard to moving them farther away from Bajo de Masinloc, I think that's a different question already.
Iginiit ng National Task Force for the West Philippine Sea na hindi nito hahayaang magtayo ng panibagong artificial island ng China sa Scarborough Shoal. Nakahanda raw ang militar.
These are red lines, non-negotiable, na gagawa siya ng any structure or reclamation on Bajo de Masinloc.
Kasabay niyan ang panawagan ng National Security Council sa Beijing na alisin na nito ang dambuhalang barko sa E E Z ng Pilipinas. Kung patuloy na magiging agresibo ang China sa West Philippine Sea, posible raw humingi na ng tulong ang Pilipinas sa mga kaalyado nating bansa tulad ng Japan, kung saan may Reciprocal Access Agreement ang Pilipinas na nabuo bunsod ng tensyon na dulot ng China sa rehiyon. Samantala, umabot na sa limang underwater drone ang nakumpiska at iniimbestigahan ngayon ng Pilipinas. Pinakahuli dyan ang natagpuan sa Masbate na may Chinese markings at hindi umano basta-basta madetect. Nakumpleto naman na ang analysis sa isa sa underwater drones na unang nakuha sa Calayan, Cagayan. Hindi muna isinapubliko ang pinagmulan nito, pero ayon sa Navy, posibleng nagamit ito sa military operations. Nagbabalita.